Eto guys, magpapatur tayo kay Sir RJ. Ayan, dito sa kanilang ano. Ang ganda dito, ano, talagang talagang matutuwa ka kapag ano, nakapasyal ka dito sa ano.
Dito po kami nag-ano ng family namin pag nagre-reunion po kasi malaki po. Ito po yung ano namin, puno ng niyog po.
Ayan.
Ang tawag po dito sa amin, pugay or tambulili po. Dito po kami kumukuha ng tuba namin kasi mababa lang po siya.
Oo.
Doon sa ibang lugar po kasi umaakyat talaga sila sa mataas na yung natural na puno po.
Oo.
Kami po, nagtanim po talaga si Papa way back years ago para pantuba po siya.
Oo.
Yung mga mabababa lang po na niyog. So kung nakikita niyo po, mababa pa lang siya, meron na siyang bunga. So madali na po siyang harvestan. Importante din po kasi sa amin yung safety ng mga ano namin nag-harvest ng tuba para hindi po sila masyadong delikado kapag nag-harvest po.
Oo. Ibig sabihin sir, eto, bata pa to ano, yung mas malaki pa dyan yung hina-harvest nyo ano.
Opo. Eto po, pwede na po itong harvestan.
Ah, pwede na po yan ka.
Once na nagbubunga na po siya, pwede na po siyang harvestan po.
Opo. Ibig sabihin kahit ganyan po kaliit sir, talagang ano, kahit ganito kaliit, pwede na.
May mas mababa pa po dito na harvestan namin. Opo, kasi yung bulaklak niya din naman po yung kinukuha namin.
Ayos ano. Opo. Ito pa. Anong tawag sir dyan sa ano, dito sa parang vehicle na to?
Ito po yung inimbento ni Papa. Kariton po siya o parang kotse-kotse ni Papa.
Ang ganda nun.
Panghakot po namin ng niyog, saka ng lupa.
Ah, ibig sabihin napapakinabangan din talaga to.
Opo.
Operational siya, ano.
Gawa po siya sa kahoy.
Talagang maganda, ano.
Si Papa po gumawa niya.
Hanip, ano. Talagang, oh, Noah.
Laruan po ni Papa.
Ayun, oh, talagang, ano, pwedeng sumakay, ano. Ayun, oh.
Opo.
Oo.
4 wheels, <laughs> 3 wheels lang pala.
Ang ganda. Tapos dito po, yung mga pananim niyo naman sa, ano, sa farm.
Seedlings po namin.
Ang ganda. Sir, ito talaga, ito yung naka, ano sa akin. Yung nakakuha ng attention ko.
<laughs> Ito po. Ano po siya?
Talaga,
Sa ngayon po, yung kalahati, fish pond, tapos yung pinakamalaki niya, swimming pool po, pero hindi po naka-tile.
napakaganda.
Hindi naman kita.
Ibig sabihin may isda po to, ano?
Ayan po, mga tilapia. Galing po siya dun sa malaking fish pond namin. Nilipat namin dito para madali yung pag-harvest po pag may bumibili po.
Opo, ah, mga tilapia. Ibig sabihin mga malalaking tilapia na po yan, ano?
Opo. Opo.
Paano nyo po sir pinapakain yung tilapia?
Ano lang po, umaga, tanghali, tsaka hapon po. <clears throat> Ng feeds din po, commercial feeds po.
Ah, diretso na po.
Opo.
Ayan, baka maligo. Eh, maliligo na si Noah. Ayan, oh.
Tapos dito sir, pwedeng paliguan din talaga yan, ano?
Sa malaki po, pansarili lang po na paliguan kasi hindi naman po siya nakatiles.
Opo. Opo. Tapos yan sir, <laughs> ibig sabihin lupa pa yung ilalim niyan, ano?
Hindi po, sementado lang po.
Sementado na rin. Tapos yung tubig naman po niyan sir, saan po nanggagaling?
Galing po siya sa sapa po.
Sa sapa. Ibig sabihin talagang fresh, ano? Ano po siya, binobomba galing sa sapa o normal?
Opo, running water naman po siya. Ah, hindi po. Yung kusang umaagos po. Free flowing po.
Maganda, ano? Tapos yung pagkagaling naman dito, saan naman po siya napupunta?
Papunta na po siya dun sa may fish pond po namin sa dulo.
Ah, may fish pond pa po doon sa ano, sa kabila.
So, pinapakinabangan pa po namin yung tubig.
Talagang ano, kapag siguro dito ka nakatira, talagang everyday, talagang ano, talagang tuwang-tuwa, ano, kung gusto mong maligo, dire-diretso.
Para sulit. Nandyan na ang lahat. <laughs> Oh.
Ay, si Noah, napapatalo na, oh. <laughs> Talo na Noah.
<laughs>
Ito sir, yung mga tilapia nyo, mga ilang months na po itong inaalagaan?
Ano po, mga 5 months po siya.
Ah, ito po.
Opo.
Malalaki na po, ano. Ayun, oh. Talagang kitang-kita na, oh. Tapos magkano naman po yung binibenta yung per kilo niyan po?
Per kilo po namin dito, 150 po. Gate price po namin.
Ah, 150.
Yes.
Mura na po, ano. Talagang ano. At saka fresh na fresh. 'Di ba?
Yan. Yan namin nilalagay yung madaling hulihin pag magbebenta.
Ito. Ito na yung mga talagang ano. Tapos yun yung feeds na kinakain nila, ano. Ayun, oh, talagang ano.
Hindi kita.
Ayun. Ayun, talagang ano, malalaki na. Tapos maganda pa yung, etong tubig na to sir, saan na to galing?
Galing po sa kabilang kalsada po, sa sapa po.
Ah, tapos kumbaga dito naiipon, tapos dito muna yung buhos.
Opo.
Pa, katulad din doon sa kabila, ano. Ginagamit na pang ano, no.
Pang salok po.
Pang salok, ano, talagang ano. Ganda. Ayun, oh. Sino, ah, talagang tuwang-tuwa. <laughs> Parang talagang complete set na po kayo dito, ano, may mga ano. Tapos eto sir, eto kailan po ginawa itong ano, yung parang,
Ito po, ginawa lang po siya nung last year po para sa family reunion po namin.
yung kumbaga para sa,
Parang pang boodle fight po namin, kaya mahaba po talaga siya.
ha, ito para dito yung sabay-sabay na kainan, ano.
Pag may occasion po, dyan po kami kumakain para kasha.
At least maganda na po, ano. Talagang, sino po yung sir yung nagkaroon ng idea na yung tubig galing dun sa sapa eh, dito?
Tapos maligo. Yung papa ko po,
Ha? At least paano po yan na ano, mas mataas yung lupa dito o mas mababa?
pababa po kasi siya, mataas pababa. Dati po siyang palayan, papunta doon hanggang doon.
Ah. Oo. Hmm.
Tapos ginawang fish pond po. Ito po, dati din po itong fish pond.
Maganda po, ano? Oo.
Nung pinapaliguan namin siya, naging sinemento na lang ni Papa.
Oo. Tapos ito sir, mga ilang feet po ito?
Mga 5 feet, 5.5 feet po yung pinakamalalim po.
Mataas din po, ano? Ayun.
Ito po yung pambata, yung maliit.
Oo. Ito, dahan-dahan lang muna kami dito sa <clears throat> pagtulay-tulay namin dito kasi Mahirap ng madulas. Pero guys, talagang napakaganda. Maano kayo na, kapag nakarating kayo dito, kayo na mismo yung humusga. Talagang ano, nakaka-refresh ng utak. Tsaka ano, ibig sabihin pwedeng tumalon dito sir, ano, para maligo ano. Talagang, ayun oh. Eto may hagdanan pa. Sir, ilang months o bago natapos yung ganito kalaki na parang swimming pool na fish pond?
Ito po. Taon po yung binilang niyan sa mga isang kalahating taon po siya sinemento.
Talagang napakaganda ano.
Kasi po hinukay pa po siya eh, hindi po siya ganyang kalalim talaga.
Ayun oh, talagang napakagandang tingnan. Talagang nakaka-fresh. Ayun oh, talagang super ganda. Ayun, sir, eto mga parang fingerlings pa lang.
Opo.
Pero talagang kitang-kita na ano. Tapos ibig sabihin sir, eto, kapag lumaki sila, ililipat nyo sa...
Ililipat po dun sa mas malaki.
Hindi naman sir mahirap na gawin nyo yung ganon.
Hindi naman po. Pag ganyan po na hindi mo naman po sila masyadong malaki pag nilipat.
Ayos pa.
Konti lang po yung stress nila, hindi naman po namamatay masyado.
Opo.
Konti lang po yung nababawas sa ano nila.
Opo. Eh,
Pero pag malaki na po sila inilipat, doon po madaming namamatay.
kumbaga parang ano pa sila, kayang-kaya pa nila ano.
Opo.
Eh kapag gano'n naman sir, yung doon sa kabila na ganun kalayo, pag hinarvest nyo, hindi naman po kayo nahihirapan.
Hindi naman po. Nilalagay lang po namin sa container na malaki. Tapos nililipat po dito sa may maliit na swimming pool.
Kumbaga yung doon sa pinuntahan kanina, <laughs> talagang sinuwaw. Extra wow. Ayan, ano ba? Kaway naman dyan. Ayun oh, <laughs> talaga naman. So doon sa swimming pool na yon, talagang yung mga average sir sa tilapia, mga ilang kilo ba o ilang kilo o gaano kalaki bago sila binibenta?
Gano'ng kalaki. Mga umaabot po ng 5 pirasong tilapia ang isang kilo po.
Ang isang kilo.
Yun po yung binebenta na namin.
So pwede na yung ganon.
Opo.
<clears throat> Tapos ang pinakamalaking tilapia naman na nabebenta nyo,
Mga ano lang po, tatlo. Tatlo sa isang kilo.
mga 3 piraso. Okay na yung ganon.
Opo.
Ayan. Eh, kumusta naman po yung pagpapakain sa tilapia? Hindi naman po mahirap.
Hindi naman po mahirap. Basta tama lang siya sa oras.
May oras-oras po. Usually mga anong oras po dapat pinapakain sa yung tilapia?
Tatlong beses po. Umaga, tanghali, tsaka hapon po.
3 beses.
Tatlong beses po.
Ayan. Etong mga ganito sir kaliliit, marami ng feeds na yung nakokonsume yan o ayos lang?
Konti pa lang naman po, mga ano lang, ilang Halos isang kilo lang po.
Opo.
Ganito po.
Gaano po karami yung pinakamaraming tilapia na naalagaan nyo? Approximately mga ilang peraso?
Bumibili po kami ng fingerlings, mga 3,000, and then 50% po niyan yung mortality niya.
3,000 pieces.
Sabihin na natin 50%.
Ah, ibig sabihin 1,500.
Opo.
So 1,500 pieces.
Yun po yung nabubuhay. Yun po yung inaano na.
Tapos dyan sir sa ano sa ganyan, hindi naman po mahirap maghanap ng pagbebentahan nyo.
Sa ngayon po, nagsisimula pa lang po kasi kami. Diyan lang po kami nagbebenta.
Ay boss. Ah, dito pa lang.
Yes po. Diyan lang po sa
Ayan. Kumbaga hindi pa talaga kayo nagbebenta yung sa mga sa market na kumbaga at least dito pa lang sa mga dumadaan.
yung malaki pang bentahan, hindi pa po. Opo.
Sa bagay dito naman talagang
Actually, pangalawang harvest pa lang po namin. Kasi dati po, nag-try pa lang po kami.
oo.
Tapos, nung tig-try namin po, maganda po yung ano niya, resulta.
Oo. Resulta.
So, nagtuloy-tuloy na po kami. Per batch na po siya para parati po may supply.
Oo. Eh sa feeds naman po hindi naman po mahirap mag ano ma
Hindi naman po. Actually, yung supply po namin, bumibili pa po kami ng ano, sa Pili pa po.
sa pili pa.
Kasi yung brand ng feeds namin na ginagamit dito, wala po dito sa Tinambac.
Oo. Tate po ba 'yon?
Tate po.
Ayun, <laughs> sinasabi ko na nga ba?
<laughs>
Tate, ayan. <laughs> Mga, 'di ba?
Walang tate dito sa Tinambac.
Maganda kasi talaga yung quality ng tate, talagang ano. So, ito kita nyo naman yung mga ano, mga fingerlings talagang ano.
Meron pa po itong gintong tilapia, golden tilapia.
Ayan. Ah, mga golden tilapia ano. Guys, diretso na natin para at least talagang ano, buong buo yung pagtutour natin dito sa Tilapiaan Farm ni na Sir RJ. Sir RJ, dito sa Tilapiaan Farm nyo po, mga nakailang years na po? O pang ilang season?
Hindi pa po. Months pa lang po.
Ang isang season po, mga ilang months na po?
5 months to 6 months po yung isang harvest cycle po.
5 to 6 months. <coughs> Tapos ibig sabihin po sir, yung sabi nyo na dati is sa pag-try nyo, medyo maganda yung resulta kaya idinire-diretso nyo na.
Idiniretso na po namin. Kasi bawi naman po yung ano, puhunan.
Ito.
Ito po, dito po ako kumukuha ng damo ng rabbit.
Ah, ibig sabihin, talagang pinapatubo nyo po yung damo.
Opo.
Ito guys, yung maganda. Ito yung sinasabi ni sir na red tilapia.
Yeah. Pero mabagal po yan lumaki.
Ito.
Hindi siya masyadong pang ano talaga, pang business.
Talagang ano. Pero at least para siyang ano, parang goldfish ano.
Parang koi fish. Pang display.
Pang maganda siya yung ano, yung kapag na talagang very commercial na itong farm nyo, talagang siya yung pinaka highlight po ano. Talagang ayun oh. Napakaganda guys.
Eto, parang piyestahan pa yung ano nila. Ayun, napakaganda. Talagang, ayun. Pati si Noah talagang napatingin. <laughs> Ayun, oh. So, napakaganda sir, talagang ano, sulit na sulit yung pamamasyal namin dito sa farm nyo, sa pagtutour nyo sa amin. Ibig sabihin dun pa po ano.
Yan na po mismo.
Ayun.
Pwede na
So, let's go. <coughs> Talagang ano.
Dito na lang po. May kanal dyan.
Sige po.
Baka maano ko.
<clears throat> Ito na yung talagang <coughs> ito guys yung kubo. So imo-model muna ni <laughs> ano, ayan. Ayun, so yun yung kubo na ano. <clears throat> Yun sir, ano, isdaan pa rin yung kabila.
Opo. Per batch po kasi namin siya. Dun yung sunod na harvest namin.
Ibig sabihin talagang
Tapos tatlo po siya.
dinesign nyo po siya sir. Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo po.
Dinesign nyo talaga siya para per batch yung pag-harvest nyo, ano. Napakaganda po sir yung ano, palaisdaan nyo, talagang ano, talagang ang gandang ano, pagmasdan. So eto po, mga ilang buwan na po itong tilapiyaan na to.
Yan po ano po, mga 3 months na po yan. Ganyan kalaki.
Talagang integrated na integrated po yung farm nyo, ano. Talagang may mga taniman ng gulay, may iba't ibang hayop.
Opo. Para hindi na bumibila sa sentro ng gulay.
Oo. Talagang ano, parang ang sarap mag-stay dito ng buong araw na yung nakaupo ka lang, relax lang. Ano, talagang,
Pag ganito kalaki, medyo madami din pong ano, gawain dito sa bukid.
oo.
Hindi ka maubusan ng pwedeng gawin.
Oo, talagang ano, tapos yung kung gusto mo ring mamasyal, tapos yung gusto mo lang na parang ano, tigil muna yung mundo. <laughs> Di ba? Talagang, eto, marirelax ka talaga ng ano, todo-todo. Saan po dito sa yung may pinakamalalaki ng mga ano?
At, ito po.
Ah, ito.
Yung sunod na batch.
Guys, talagang ano, enjoy. Sulit na sulit yung ano. Ayun, yung mga ano na.
Hindi masyado nagkakaroon.
Oo. Ito kasi yung daloy ng tubig, talagang ano, talagang nagagamit ng gusto guys yung tubig na galing din sa ano, sa ilog. Hindi naman po sir bumabaha dito.
Dito po sa fish pond, hindi naman po.
<clears throat>
Maayos naman po yung kanal namin dyan.
Oo.
Para
Ang ganda, napakaganda, sir. O, Noah, anong masasabi mo? Talagang super ganda, no? Talagang bawat kasulok-sulukan nitong farm na to ay talaga namang mag-i-enjoy ka. At napakarami mong makikita na pwedeng paglibangan. Ayan, talagang...
Wala na tayong daan dito.
Boss, etong ganito karaming tilapia, mga ilang kilo yung nauubos sa maghapon?
Ang maghapon,
Ilang cups po?
8 cups na to eh.
Mga 8 cups. So, 8 cups na itong talaga naman.
8 cups na to.
Sukatan talaga ng <laughs> sukatan talaga ng lahat, ano.
Sa cup noodle. <laughs>
<laughs> Kahit yung iba yung sa mga ano, sa mga magbaboboy, yung mga piglets, talagang etong cup noodles yung sukatan, ano. Napakaganda po dito sa ano, sa farm nyo.
Estimate na lang.
Talagang ano, nakaka-fresh. Ang daming ano, magagandang nakikita.
Pag ganyan, no, nauubos ka agad, ibig sabihin kulang.
Oo. Ah,
<laughs>
Kulang yung kinakain.
talagang sobrang ganda.
Ay.
Ito pa, sitaw. Ayan, talagang ano,
Wala. Hindi po ng ulan, init, konti na lang yung bunga.
talagang napakaganda dito sa ano, sa farm nyo. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may... So, eto bro, ayan, kasama natin si Sir RJ. Ayan, so titikman natin. Sample lang. Etong, boss, ayun.
Hindi na. Huwag na po.
Ayun. So, eto, kasama si Boss RJ para makita sa ano, sa video. So, eto guys, ang tawag dito boss, anong tawag dito?
Cold tuba juice po.
Cold tuba juice. Eto.
Dinudugtungan po namin siya ng tuba juice para mas ma-emphasize namin na juice lang po siya at hindi nakakalasing.
So, ibig sabihin, tuba siya pero hindi siya nakakalasing.
Opo. Yung tuba juice lang na walang halo.
Talagang ayos ano, Noah, tikman mo.
Ang sawa naman yun.
Masarap siya, ano?
<laughs> Opo, matamis po.
Para siyang,
May sariling flavor kasi.
basta iba siya sa mga <laughs> natitikman natin na mga juice.
Sa mga juice.
Pero parang may pagka-ice candy siya na may buko, na may suka, na matamis.
Tapos medyo malapit din sa mangosteen.
Ayan. Boss. Ayan.
Pero ano po?
50 pa ang ano, isang litro.
Ha?
Talagang
Sarang litro po 50.
Ini?
ayan.
Iyo po,
Sarong litro ini?
Ah.
iyo po.
So, eto guys, talagang kitang-kita nyo. Ayan, mabenta yung ano nila, Coco juice.
Coco sap juice.
Ayan, Coco Sap juice. Eto. Boss, lagi po kayong bumibili ng ano, ng juice dito.
Pang tatlo na.
Ayun, masarap ano.
Pantatlong beses.
Talaga. Eto pa, si Sir pa. Ayan, pang juice din. Hello, shout out mga katropa. Eto. Ito nga, sina Sir, oh, ang daming ano.
Meron ba? Ano meron pa?
Ayan, masarap. Eto. Eto nga sina Sir, ang daming mga binili, oh. Ayan, oh. Talagang ano. Saka ano, yung lasa niya talagang ano, masarap.
Tira po, saro lang po duwa.
Dua.
Sarap.
Sira mo talaga.
Sinong nag-develop, sir, nitong gawin tong product na to?
Si Papa po, yun na po talaga yung nakaplano niya nung bago siya magtanim.
Ah, talagang eto na.
Nakaprogram.
Talagang, guys, talagang ano, masarap.
Salamat po!
Ikaw, Noah, anong ano mo?
<laughs>
Anong take mo dito sa ano?
Masarap sir, parang yung
Medyo, pag nakatikim kayo ng mangosteen, medyo malapit sa mangosteen yung lasa niya.
Oh. <coughs> Tapos yung may sundot siya ng ano, ng tamis sa dulo. 'Di ba?
Tamis siya asim.
Tamis, asim, yun nga. Talagang ano, yung at saka eto yung ano, yung juice na basta ikaw na mismo yung magsasabi na hindi mo pa nararanasan, hindi mo pa, <laughs> 'di ba?
Bihira. First time.
Yung kahit na sa dinami-dami ng juice na natikman mo, eto yung sasabihin mo na juice na hindi mo pa natitikman at first time mong matikman. So dito sa Manoy Elyong Integrated Farm, dito lang sa bayan ng Tinambac.
Manoy Elyo Integrated.
At kung gusto niyo umorder guys para matikman nyo, anong number po?
Nalingawan ko pa lang sa Oh.
Cellphone number?
Ano lang po, sa Facebook page lang po kasi wala kaming signal dito.
Facebook page. Ayan. So Manoy Elyong Integrated Farm.
Manoy Elyo Integrated Farm.
So eto, tikman natin isa pa.
Tama-tama lang pala.
Ah, sarap.